Alright, good evening mga KaMots. Welcome back to Moto Onids YouTube channel. So ngayong gabi mga KaMots, nandito tayo ngayon sa Motomante. Ayan. So naghihintay tayo ng gagawa kasi si Blade Honda R S one two five F I natin is papapalitan na natin ng chain tsaka sprocket. Pakita ko sa inyo mamaya mga KaMots yung gamit natin ngayon na existing na chain tsaka sprocket eh palitin na. Mamaya papakita ko sa inyo mga KaMots yung brand ng uh, chain tsaka sprocket na in-order ko sa Shopee. Budget meal lang yan pero napakatibay niyan. So, ngayon mga KaMots, magpapalit tayo ng chain tsaka sprocket kay Honda R S one two five F I. So pakita ko sa inyo mamaya yung procedure. Let's go! So pakita ko sa inyo yung existing na sprocket natin tsaka kadena na nakakabit simula nung na-acquire natin to si Blade Honda R S one two five F I. So ito siya mga KaMots, kung makikita nyo, ah, super ah, ano na, luwag na nung kadena niya. Then yung ah, sprocket natin mga KaMots, ayan, pakita ko sa inyo. Yung ngipin niya, uh, baluktot na siya, no? Pa-wave na yung itsura niya. Oh no! And then yung iba mga KaMots, eh, parang uh, bungi-bungi na rin. Ayan. Bungi-bungi na, ayan, tulad niyan. Ayan, no? Bungi na siya. So palitin na rin talaga mga KaMots. So ang brand pala na ito, yung existing is Osaki. Ayan. Then yung ipapalit din natin mga KaMots, syempre yung Osaki rin na brand. Ayan. So bali na order ko lang yung sa Shopee mga KaMots. Uh, wala pang seven hundred kasama na yung shipping fee. So budget meal lang, pero napakatibay niyan mga KaMots, Osaki. Uh, dalawa yung budget meal na pinagpilian ko mga KaMots, yung D I D na brand tsaka yung Osaki. So since Osaki yung nakalagay dito na existing niya, so Osaki na lang din yung in-order ko. Yun. Tsaka maganda yung kulay ng Osaki na binili ko mga KaMots. Ito, pakita ko sa inyo. Bali ito na yung uh, Osaki na bagong Osaki sprocket tsaka chain kit na in-order natin sa Shopee. Ayan. So sa loob ng box, meron niyang kasamang uh, ang laman niyan mga KaMots. Itong uh, pinaka-plato niya, yung big sprocket and then yung small sprocket. Ayan. Then syempre yung uh, kadena. Ayan. So chrome yung kulay na pinili ko mga KaMots. Dalawa kasi yung klaseng kulay nito. Uh, isang uh, gold tsaka isang uh, silver chrome. So si silver chrome yung in-order natin para maiba naman. Kasi gold na yung nakakabit dun sa existing natin. So first time ko magpapagawa nito mga KaMots, yung magpapalit ng uh, chain tsaka sprocket. Kaya gusto ko rin malaman yung procedure, then para ma-share ko rin sa inyo mga KaMots. Uh, malay nyo, uh, pagdating ng panahon, eh, matutunan din natin kung paano magkabit nito. Para hindi na tayo Gawa. <laughs> Ayan. So ayan. So waiting pa rin tayo ng uh, mag-a-assist sa atin. So dalawa lang kasi yung mekano, mekaniko rito sa Motomante. Kaya ayan, naghihintay tayo. Bali, sinisimula na ni pare ko ibalik. Ano pangalan mo pre?
Moy Moy.
Moy Moy. <laughs> Ayan. So si paring Moy Moy dito sa Motomante. Ayan. Bali, sinisimulan niya ng baklasin yung gulong natin sa likod para palitan na ng uh, chain tsaka sprocket. So pinaliwanag ko na rin sa kanya yung gagawin niya, yung sa tamang higpit. Kasi mahirap pag masyadong maluwag tsaka masyadong mahigpit. Ayan. So siya na bahala dyan. So labor lang mo yung babayaran natin dito mga KaMots kasi may dala na tayong sariling uh, gamit, yung chain tsaka sprocket na in-order natin sa Shopee. Ayan. Okay, so yan, bali uh, kinakalas na yung uh, nut sa may sprocket mga KaMots. Ito yung uh, lumang sprocket natin. O kung makikita nyo, may mga bungi-bungi na siya talaga. Ayan. So yung uh, sukat pala nito is forty twenty tapos three six sa uh, three six, uh, thirty sixty. Ayan. So same lang din yun sa ipapalit natin, no? Ayan. Bali kinakabit na rin ni paring Moy Moy. So ano to, ano to mga KaMots, hindi na to maano, hindi na to magagamit. Kumbaga, palitin na rin talaga. Hindi na to advisable for long rides. Ayan. Ayun. So ayan, bali uh, binabalik na rin ni paring Moy Moy yung ano, yung uh, yung hub natin sa likod. Ano? Alright, so ayan, bali nakabit na ni paring Moy Moy yung uh, hub natin sa likod. Bagong bago. So dito naman sa kabila, yung uh, small sprocket naman yung ikakabit niya. Then yung uh, pinakakadena na. So mga KaMots, pagka magkapalit nga pala kayo ng ano, ng chain tsaka sprocket, so hindi po pwede pala yung mga KaMots yung ito lang yung papalitan mo tapos same yung uh, yung uh, yung kadena mo tsaka yung sprocket na maliit is hindi mo papalitan. So dapat pag nagpalit ka ng sprocket na malaki or pag nagpalit ka ng sprocket na maliit or pag nagpalit ka ng kadena, so dapat lahat yung papalitan mo. Yung sprocket na malaki, maliit, tsaka yung mismong kadena. So kumbaga set na yung papalit mo. Kasi ba't ka pa magpapalit ng sprocket lang kung kaya mo namang palitan lahat?
Tsaka may mga times kasi na hindi magmamatch talaga yung uh, existing mo dun sa bago mong ipapalit. So magkakaroon lang ng problema. So ang tip ko lang sa inyo mga KaMots is pag nagpalit kayo ng uh, kadena tsaka sprocket is buo na yan mga KaMots, huwag nyo nang tipirin. May mga uh, aftermarket naman na mura lang nabibili sa Shopee mga KaMots, yung set na. So tulad nitong Osaki in order natin sa Shopee, mga nasa six hundred plus lang yan, kasama na shipping fee. Ayan, so wala pang seven hundred. Tsaka matagal-tagal rin yun naman gagamitin yan mga KaMots. Uh, hindi na rin kayo lugi pag nagpalit kayo ng set. So ayan, bali natanggal na ni paring Moy Moy yung ano natin, yung uh, maliit na sprocket. So Osaki din yan mga KaMots. So same lang din dun sa uh, maliit. Ayan. Ayan. four twenty tapos fourteen teeth. So same lang dito sa tinanggal. Ayun, bali natanggal na ni pare ko yung ano natin kadena na luma. Ayan. Actually yung kadena pwede pa naman. Pwede natin itabi yan as a reserba. Kabit na yung uh, bago nating uh, sprocket na maliit. So sa loob pala niyan mga KaMots, meron dalawang bolt na kinakabit. So ayan na, bali sinisimulan na ikabit ni pare Moy Moy yung uh, kadena natin. Uh, bagong-bagong kadena natin mga Osaki. Yun, bali pinadaan lang niya sa ganun. Tapos magkakaroon pa ng adjustment yan mga KaMots, yung uh, tamang higpit. Kasi hindi, hindi kasi pwedeng masyadong mahigpit, hindi rin masyadong uh, maluwag, no? Dapat katamtaman lang yung ano niya, yung uh, higpit niya. Alright, so yan, bali inaalay na ni pare ko yung ano natin, yung kadena natin. Ayan mga KaMots, bali uh, may tabas nga talaga kasi hindi talaga uh, pwede yung uh, isang buong chain hindi, hindi siya mabawasan. Sobrang luwag niya. So bali sinukat na ni paring Moy Moy kanina. So bali apat na kadena yung tatanggalin. Ayan. So meron silang pantanggal ng ano, uh, pambawas. <laughs> Ayan, bali. Yun. So ganun pala yun mga KaMots. Alright, so yan mga KaMots. So bali natabas na yung uh, kadena natin na Osaki. So ayan, ikakabit na.
Alright, so yan mga KaMots, bali naikabit na yung uh, kadena natin. Then yung lock, ayan na rin. So bali yung pinaka ano niya, yung buka kanina, nakaharap dun. So nakaganon. So again siya sa ikot ng kadena. Oh, yun naman kasi nasa instruction. Ayan. So i-adjust na lang yan ni paring Moy Moy para uh, humigpit siya. Medyo maluwag pa kasi. Alright, so yan mga KaMots, bali tapos nang i-align yung kadena natin. So unlike kanina, medyo <laughs> sobrang luwag talaga niya. So babang baba talaga yung kadena. So ito mga KaMots, ayan. Ah, uh, hindi na siya maluwag. Tama lang yung higpit niya. Kasi pagka katagalan mga KaMots, magbe-break. Pag na-break in naman natin to, uh, luluwag din yan yung kadena na yan. Kaya pinahigpitan natin talaga. Alright, so yan mga KaMots, syempre bago yung sprocket natin tsaka kadena, hindi pwedeng hindi siya ilulubricant. Kaya ito, uh, gaya sa sinabi sa manual is uh, S A I eighty tapos W D ninety yung uh, ilalagay nyo uh, lubricant sa kanya. So ang available dito sa Motomante yung R S eight oil. Actually yung Yamalube yung hinahanap ko, kaya lang wala silang stock. Yun lang ang meron sila rito, yung R S eight. Ayan. So kailangan malubricant dyan mga KaMots, lalong lalo na isa i-break in natin yan. So kailangan madulas yung ano niya, yung play niya. Tsaka sabi naman doon sa uh, instruction, every five hundred kilometers na tinatakbo R S one two five natin is uh, kailangan natin i-lubricant yung kadena. Ayan. Ayan, so bali may natira pang uh, gear oil mga KaMots. Hindi naman talaga mauubos talaga to. Uh, basta malubricant lang yung sprocket natin tsaka yung kadena. Okay na yun. So tabi lang natin to. Sayang din. Alright, so yan mga KaMots, bali tapos nang gawin ni paring Moy Moy yung uh, uh, chain and sprocket natin. So test drive muna natin ng uh, maiksing maiksi lang. <laughs> Then tignan natin yung uh, changes mga KaMots. Balik tayo mamaya. Let's go. Alright, so yan mga KaMots, bali tapos na natin i-test drive yung uh, bago nating uh, chain tsaka sprocket. Ayan, medyo tumalsik-talsik pa nga yung uh, lubricant niya, yung oil. No? Ayan. So goods naman mga KaMots. Okay na okay. So bali kanina kasi dung naka-install yung uh, luma, kumakalampag dahil sa sobrang luwag dito sa may swing arm. So ngayon bali nawala na yung kalampag niyo kasi nga bago na yung uh, chain tsaka sprocket natin. So goods na goods mga KaMots. Shoutout kay po uh, paring Moy Moy, no. Sila nagkabit dito sa Motomante. Solid, solid. So magbabayad na tayo mga KaMots. Then uwi na tayo.
So, so bukas na lang natin to i-break in mga kamots. Kanina tinest drive lang natin kung okay na ba yung pagkakagawa. So bukas i-break in natin itong kadena natin. So kailangan kasi natin ito ma-break in para uh, lumapat ng gusto yung uh, kadena mga kamots, no? So ayan, batch na tayo. Again, maraming maraming salamat sa Motomante. Ayan, sa mga mekaniko nila, kay Boss Moy Moy. So dito ko na lang tapusin ang aking vlog mga kamots. Maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.